Sa buong mundo. Na ito yung TikTok ko. Hindi pala ito sa akin TikTok. Hindi ito sa akin.
Kasi di ka masaya kaya ngayon nandito ka. Kahit di kita makikita sa boyfriend mo, konting oras.
Ito. Ang pangit. Di sa akin to account eh. Na, ayan no.
Magaling siya makipagbiruan, pero ang puso mo'y hinding-hindi paglalaruan. Swerte mo kung mapagbibigyan, ingatan mo ang pag-ibig na. Magaling siya
Crush ba ako ng crush ko?
Alam mo ba, sino nagsabi?
Crush ba ako ng crush ko?
Magaling siya makipagbiruan, pero ang puso mo'y hinding-hindi paglalaruan. Magaling siya makipag